Hello po mga ka-dragon. Ayan, good morning. Ngayong araw pupunta kami ng bayan. Magta-tricycle kami kay si Kuya Dan. Ano, busy, may trabaho. Gumagawa pa doon sa bahay ni Auntie Ligaya. Bali sa Auntie Paseng, papaturukan natin ng ano, anti-rabies.
Anti-rabies.
Kamusta ka naman, Auntie Paseng? Hindi ka naman nilagnat?
Wala ma. Walang, walang nagkwan.
Okay lang.
Nakatulog ng maimbeng.
So sana guys, makarating kami safe.
Naka, nakarating ka na ng safe.
Actually, ito na yung pang pangalawang punta ko ng bayan guys. So, sana.
Wala. Buti na itali ni Papa mo. Kaya nga, medyo ilang natin siya magtali. Nag-ano siya. Ito yung sarap mo, baka mamaya nagas. Dito lang kami sa gilid. <laughs> Dito man talaga kasi dapat ang dito ang pa natin. Kaliwat kanan na yung nasa salubong naming sasakyan. Parking.
So, ayan guys, nandito na tayo sa diagnostic. Kaya lang, ano,
Sarado.
sarado guys, Sabado. Lunes pa daw mag-open. Nagtanong naman kami dun sa may district. May nagtuturok, pero Lunes, Lunes pa din daw.
Meron din.
Total, nandito na rin kami. Mamaya manonood kami ng volleyball kasi Unity Games. May player ang ano, lokal ng Monteclaro.
Monte Claro.
Pero mamaya pa sila, kaya mag-ikot-ikot na lang muna siguro kami dito sa bayan.
Galamay.
Opo. Hindi po, P.
Oh, sige, late na late siya, oh.
Dito na lang tayo sa
Dito naman tayo sa ukay-ukay.
Shopping kami ng ukay-ukay.
Hmm, pili ka na ng pants mo, tita.
Go.
Hindi.
Hmm, paigsi. Magganon niya. Sabi sa pantalon magpunta, sa dress na naman, nagturong.
Ay, Diyos ko guys, brown out. Mamatay kami sa init.
Sobra. Di lalo mamaya pag-uwi sa ate.
No, magtingin ako ng pantala.
Nang, ano pang gano'n?
Ang ganun, oh. Yung sa kamay. Kainit mag ano, motor. Ante, kamukha mo yan, ante.
Kaya nga kamukha niya.
Nung nakita ko eh, parang si Auntie Pasing to ah.
Sira, sira ang zipper niya, ma. Alam niya yung mga kamukha niya.
Ay, sira?
Ganda sana ay na.
Sayang. Oo, oh, ganda sana. Palitan mo na lang zipper, ante. Discountan man nila yung pagsira. Bili ka na na ng dress mo, tita. Yan, nakabili na si Auntie Pasing ng pantalon. Yan guys, lunch muna kami. Mabenta ngayon ng mga
Alarcon, Lumusay. Paniskarte. Reyes from the outside. Ay, last shot. Number again. Ang pagkasama sir. Ay, back. Three minutes and last time circle. Not good. That's all. Ready to double. Not good.
First over. Over. One.
Galing ni Ma'am Rosette.
Okay po. Puntos na
Monte Claro.
Monte Claro. six three.
Oh my God. Go, Ma'am! Sayang, dikit.
Score po natin, nine three. Lamang po ng anim na puntos ang Sablayan. Uy!
Ma'am, pasok ka. Ma'am, pasok ka.
Ang bata raw po, saan ang bata?
Bakit?
Score po natin, ten three. Time out na Monte Claro.
Kalalaki talaga ng anti nila na. Oo. Yun! Out!
Out.
Yes!
Kalahati, score po natin nine five. Lamang pa rin po ng limang puntos ang Sablayan.
Go, Ate Babes! Yay! Go! In!
In.
Nice!
Ako, according to that.
Laban! Habol! <laughs>
Po natin, ten six.
Go, Ate Rina! Yun! Isa pa! Isa pa! Yun! Galing ni Ma'am Rosette! Out!
Outside. Score po natin ay eleven twelve or twelve eleven.
Yun! Pasok!
Score po natin ay thirteen eleven.
Dati ko may hawak pa ng video. Dati ko may hawak dito para
Ngayon po ay lumay.
Yan! Te!
Tay! Yan!
Score po natin.
Yun! Galing na. First set pa lang.
Ah, isa pa! Tres set!
Yan!
Score po natin. twelve seventeen.
Parang, ah, pangalawa na change court na ata.
Lamang po ng limang puntos sa Monteclaro area.
Kaya nga, kasi parang wala na nga daw kuhan, change court daw.
Ay, isa pa!
Isa pa!
Go! Go! Out!
Out. Score po natin ay seventeen thirteen.
Yan! Pasok! Isa pa!
Yan!
Wala pa nga eh. Nagbibigyan! Pinagbibigyan daw.
Active para sa area natin.
Ay, busy.
Score po natin
Last two!
Tapusin nyo na!
twenty-two thirteen in favor of Monteclaro area.
Taray! Yun! Yun! Yun!
Outside. Bola pa rin po ng Monteclaro. Score po natin ay twenty-three thirteen.
Last go! Walang time out, time out!
Ay, pasali!
Guys, nanalo Monteclaro area. Area namin yon.
Yes.
Ayan, bili tayo ng ano, mais pang gulay, panglaga. Guys, baloy pauwi na kami. Nandito na tayo sa Barangay Magbay.
Go, Magbay! Go, Magbay!
<laughs> Si Go Magbay, Go Magbay, go, go, go. Ayan na yung lokal na Magbay, oh.
Go, go, go!
Ayan guys, bali pauwi na kami sa Antipasing. Uh, napaturukan lang din natin sa ano, private. Bali, chinek up pa siya.
Ganun pa pala yun, no? Check upin pa pala.
Sabi nung doktor, obserbahan daw yung aso kung mamatay. Sa loob daw ng dalawang linggo, pag namatay daw yung aso, may rabies Antipasing.
May rabes. Ante, ibaba mo nga ito.
Pag hindi naman daw, kahit ano na, hindi na magbalik si Antipasing.
Hindi mo na ibalik. Ah.
Ang tatlong turok na ito. Tatlong turok na daw to, sabi niya.
Ah, ante? Ah, tinurukan pa siya ng anti-tetano, ganun.
Tapos kinunan pa siya ng kwan, kung meron siyang allergy sa balat. Di ba kanina?
Ah, oo.
Dito, oh. Yung inantay ka namin.
Skin test, ding skin test.
Oo.